Kinumpirma ng Philippine National Police o PNP ang pag-revoke ng lisensya ng isang dating pulis na kinilalang si Willie Gonzales matapos itong masangkot sa isang road rage incident sa Welcome Rotonda, Quezon City noong August 8, 2023. Sa isang viral video post, nakita si Gonzales na nasagi ang sasakyan nito ng isang siklista dahilan ng kanyang galit laban dito. Makikita rin ito na binatukan ng siklista hanggang sa naglabas ito ng kanyang baril kasabay ng pagbabanta. Ayon kay PNP Civil Security Group Office Acting Director Benjamin Silo, bahagi ito ng kanilang mahigpit na pagpapaalala sa mga gun owners na maging responsable sa paggamit ng baril at hindi dapat maging instrumento ng pananakot sa publiko. Nauna nang sumuko si Gonzales sa Quezon City Police District at kalaunay nirelease din matapos na iatras ng biktima ang kaso laban sa kanya. Napag-alaman na isang dating pulis si Gonzales at kasalukuyang miyembro ng Department of Public Order and Safety ng Quezon City Government. Gigil na gigil naman ang ilang netizen na ayon sa kanila, maling-mali yun, may baril talaga kahit saan nyo pa ipakitang ginawa niya. Tsaka kaya pala matapang, alam niyang biker lang kaaway, minaliit niya agad at batukan. Di pa siya nasiyahan, nagbunot at nagkasa siya ng baril. Masyado silang matapang dahil may dala siyang baril. Lahat ng pagkakamali na sa driver ng kotse. Ganito dapat yung nakakaharap ng pulis Navotas at pulis Imus at pulis Iloilo at hindi ang mga inosente. Yan malamang imbestigahan pa yan kasi retired police. Pero pag mahirap yan, huli ka agad. Kitang-kita naman kung sino ang mali. Nakipag-areglo na ang biker, kaya maraming mga umaabuso sa mga mahihirap. Makatagpo din yan ng katapat. Mabuti may video, sir. Kung walang video yan, pwede yan baliktarin. Sabihin yan wala siyang baril at hindi siya nangbatok. Sa may baril lang naman tumatapang. Maraming mga pulis or ex-pulis na naninira ng kanilang image at damay ibang matitinong pulis. We are also a victim of this kind. Iniba ang police report dahil binayaran naman ng mayamang reckless driver. Kaya po pala nakalbo dahil mainitin ang ulo. Nalagas na ang mga buhok. Binatukan at kinasahan pa ng baril. Di na po tama yon. Maging mahinahon sana tayo sa lahat ng pagkakataon. Ang aksidente pwedeng mangyari sa kalsada. Maging mali man o tama ka, pero ang mali, agad-agad manapak at magkasa ng kargada. Dumedepensa baka hampasin ng bisikleta. Yung siklista, pwede naman niyang paunahin na makapasok ang kotse. Kita naman na tatawid lang ng bike lane.
Pero ang siklista nakikipag-unahan pa. Wala siguro preno o tamad magbigay ng konting oras sa kotse. Proper decision making lang talaga. Kailangan di porket nakabisikleta ay singit na lang ng singit. Sa part ng paglabas ng baril, siguro naniguro lang ang nasa kotse dahil baka modus ang pagsagi. Pero need pa rin talaga ng pag-analyze sa sitwasyon sa paglabas ng baril. Maraming anggulo o dahilan. Mali lang ng execute sa paglabas ng baril. Ingat and ride safe. Mali pa din yung pagbunot ng baril. Huwag dumepende sa bakal na nakakabit sa katawan dahil walang galing yung bakal na yan pag naunahan ka na. Ika nga, walang taong magaling pag naunahan. Sinisisi pa yung nag-upload ng video na maging responsable daw. Gusto yata palabasin ni Sir Ex-Police na maging responsable sa pag-post. Di bali nang di maging responsable sa paghawak ng baril. Naging pulis pa man din.